Hello guys, sa magandang araw sa atin lahat. So yon, <laughs> grabe. Sa sasaglitan na oras, eto na yung mga nahuli natin sa spear fishing. Ayan. So meron tayong napakasasarap at sa mga 5-star hotel nyo lang matitikman na klase ng isda. Ayan, meron tayong lionfish. Meron tayong parrot fish. Sa iba, bawal itong hulihin, pero wala naman dito sa amin na pinagbabawal na ganyan. Yan. And itong mga isda na to. So ilan nakakatuwa, using our homemade spear gun. Napakagwapo. Meron pang knife in case of emergency. Ating snorkel and wetsuit. We are here at Mabini, Batangas. Yan. So meron din silang diving spot doon, oh, ang galing. Pero tubig alat din yan. Yan. Tapos ito, karagatan. Yan. Grabe, excited na ako iluto to sa bahay. <laughs> Dami-dami. So, ayun lang guys. Thanks God. Thanks dito sa blessing ng mga fish. At sa safetyness, syempre. So, ayun lang. Ang laki na to, oh, kasi laki ng palad. Bye guys. That's for the update. God bless.